Fish on tayo guys. Good size to. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so kaka-out naman natin sa trabaho natin. So grabe, time check pa rin is mag eleven thirty na ng hating gabi. So ang spot naman guys na puntahan natin is yung dito sa gilid ng Vendome. So susubukan naman po natin ulit ng tago-taguan na klase ng pangangawil. <laughs> Nako. Pero bago pong lahat, uh, magpalit muna tayo ng damit natin. Baka makita ni boss sa may, baka nanonood si boss sa may YouTube natin at makita niyang naka-uniforme pa. Grabe, sobrang addict na yan. <laughs> Okay, mismo tayo. Okay guys, tara let's! So dito po tayo sa spot natin. So uh, hagis na po tayo kasi yung rod natin at saka yung reel natin is naka-prepare na para panandalian. Okay? Tara let's! Okay, so ang, ga ang gagawin na natin is maghintay. <laughs> Oh. So naka two hours din tayo dun guys. Wala. May mga kumakagat-kagat pero mga maliliit. So lipat naman tayo. Subukan naman natin dun sa ano. Kung pwede dun sa ilalim naman ng tulay. Okay? So tara let's. Maaga pa. Di off din natin bukas. Kaya fishing spot hunting na lang tayo ngayon. Okay? Tara let's guys. So dun po tayo pupwesto. Oh. Na-check na natin. So nakausap po natin yung security dito. Okay, ang sabi niya, yung area lang daw ng mga security is dyan lang talaga sa park. Pagkatapos ng park, papunta dun sa may sa, sa tulay, hindi na nila sakop. Ang makakasita na lang is yung Coast Guard. Okay. So, pero yung Coast Guard andun sa dulo. <laughs> Andun sa dulo yung Coast Guard. Malalaman natin mamaya yan. Susubukan na natin guys. Okay? Kunin natin mga gamit natin. Tara, let's!
Okay, so happy mo tayo. At ang time check po natin is uh, mag-alas dos ng umaga. Ay, mag-alas tres na pala. <laughs> Oh, napakatahimik din dito guys. Ayos. Ganda ng mga puno. Let's go. Okay. So ayun na. Pupuntahan tayo dun sa ilalim ng tulay. Ayan yung, ang tawag to, Mondrian Hotel. Ayan. Ito naman yung mga zigzag building. Oh. Unang hagis, tumama agad. <laughs> Fish on tayo guys. Good size to. Uy. Anong isda naman? Anong isda guys? Fish on agad tayo guys oh. Uy, gandang isda ito. Ay, sweet lips. Naka sweet lips agad tayo guys. <laughs> Good size na sweet lips guys. Woo. <laughs> Okay guys, pagkatapos ng sweet lips natin, wala na rin pumupunta dun sa pagpain natin. Lipat tayo dun sa kabila. Lipat tayo dun sa Okay. Susubukan natin dun, dun guys. Dun, oh. Yan, sa may, may maliit na tulay na yan. Subukan natin dun. Ay, sarado. Ay, sarado pala. Ano ang pangalan to? Ano, swimming. Ay, sarado. Sarado dito. Oh, kahit dito lang tayo siguro guys. Subukan natin dito. Yan. Pero at least dito guys, medyo malamig-lamig yung ano. Hindi ko tulad dun sa ilalim talaga ng, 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 ng tulay, napakainit. Dito kahit paano. Okay guys, so kay ganda hagisan sana dito. Dito, open na open. Pero wala man lang kumakagat. Ha. Ewan kung bakit. Baka hindi lang tayo siguro guys naka-timing siguro. Pa low tide kasi. Pero kapag mga high tide, subukan natin sa sunod na ano, kapag high tide, balik tayo dito. Wala, mahina. Wala man lang kumakagat-kagat dito. Ang ganda ng pwesto eh. Oh. Yan. Wala. Hagis tayo malapit, kalagitnaan, hanggang sa malayo. Wala pa rin kumakagat. <laughs> So, nakahigit isang oras na rin tayo dito. Yun pala nahuli natin, yung sweet lips. Pero good size na rin yun. Pang prito na natin mamaya. Prito. Tapos lagyan natin ng itlog at may konting sabaw. Solved na. Pero malay natin, baka madagdagan pa tayo. Maaga pa naman.
Mamaya tayo alis kapag lumiwanag na. Yung klarong-klaro na yung mukha natin sa mga madlang people dito. <laughs> Okay. Okay guys, so walang activity dito. Lipat naman tayo dun. Balik tayo dun sa yung pain natin, walang bawas. Kanina pa to. <laughs> Ay, uh. Balik naman tayo dito sa kabila. Oh my God. Alright. Ganda ng kahoy guys, oh. Ganda iuwi. Sarap upuan, oh. Hmm. Ang lawak ng pamimingwitan natin eh. Yung mga kumakagat-kagat, pero mga maliliit lang. Hindi nila malunok yung hook. May kalahating oras pa tayo guys. Okay. Bago lumiwanag, mag uh, alas kwatro pasado. Okay. So sana lang makadagdag tayo ng pangprito man lang. Kung hindi, naku po, isang sweet lips lang. <laughs> Pero ay, ah, okay guys, surrender na talaga ako. Wala nang kagatan, sabit pa. Ay nako, sayang naman yung sinker ko. Wala, wala tayong magagawa. Hindi tayo naka-timing. Okay, bawi tayo sa sunod ah. Laki na nang nabawas ng mga linya ko. Napuputol, sayang. Okay, what to do? Guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So, nagpa-lipat-lipat din tayo ng spot pero di, di talaga tayo pinalad. Dito lang tayo sa ilalim ng tulay nakahuli ng sweet lips. <laughs> Maliit. <laughs> Tamang-tama to siguro pang prito to. Oh. Okay na to.
May ulam tayo mamaya bago matulog kasi day off natin. Ayan, <laughs> isang piraso. Iprito lang natin to. Okay. Prito natin. Prito, tapos lagyan ng itlog. Okay. Tapos konting sabaw. Ay, sold na. Okay. So, yung spot natin dito guys sa ilalim ng, tut-, ng tulay is uh, hindi ito sakop ng mga security. Okay, so ang sabi kanina ng security sa akin doon na negro, wala silang pakialam dito sa spot na to. Ang may pakialam dito is yung Coast Guard. Eh, hindi naman dito pumapasok uh, palagi yung ng Coast Guard. Doon lang naman sila sa may bungad. So at least dito kahit papaano may hagis-hagisan lang ba tayo. Okay? So hanggang dito lang talaga yung video natin para sa araw na to. Wala tayo magagawa, <laughs> tayo magagawa. Okay? So I hope na magkita-kita ulit tayo sa ating mga susunod na mga fishing adventures dito sa Qatar. So don't forget guys, spread love and always be happy. Bye-bye.